So good morning mga kasandan Pet Tips. Time check, it's 6 a.m. So ayan, silipin na natin yung ating kagahapon na binreed na pair. So silipin natin kung ano na status ng kalagayan nila, kung sila na ba ay pwede na nating pagsamahin, no? So yan, silipin natin dahan-dahan, siyempre para hindi magulat. So yan. Yun oh. Yun oh. So kung makikita nyo, may nakita na akong white. So yun yung bubbles. Yun oh. Yun yung bubble nest. Ayan. Yan yung sinasabi ko sa inyo. So kaya nga tayo gumawa nung, naglagay tayo nung ano dyan, nung plastic bag, nung ice bag. Ayan, yung ginupit natin kagahapon dun sa part 1 ng ating vlog, no, na paano mag-breeding. So yan, ito yung nest. Ayan yung pugad. Diyan kasi ilalagay yung mga itlog. So kung makikita nyo, bihirang-bihira yan, yung pati female gumagawa ng bubbles. Bihira lang sa kanila yung gumagawa ng ganyan. So indikasyon yan na very healthy na si female at ready talaga siya na mabreed. Kasi itong si female na to, proven na yan eh. So yan oh, yung bubble nest na yan, yan ang pinaka-importante sa breeding, no? Kung wala yan, malabo na mabuhay yung mga itlog. So pagsasamahin na natin sila. So yan, papakawalan na natin yung female dun sa may divider natin, no? Yan DIY na divider natin. So ayan. So ayan, ang ganda. So kung makikita nyo, ang aggressive dito si female. So maganda yon, no? Magandang sign yun na ang aggressive is yung female kasi talagang dumidikit na si female dun kay male para mag-make love, no? So siya na yung kusa na lumalapit dun sa male. So kasi sa iba, mas nakakatakot na aggressive si male masyado, yung tinutuka-tuka niya, hinahabol niya, tapos natatakot yung female. So medyo mababa yung success rate nun kasi nga natatakot si female. So dito kung makikita nyo, itong si female, yung female dyan, ito ha, yung white. Yung white na double tail, yan yung female. So siya yung dumidikit, nang dumidikit kay male to make love, no? Kasi ito, si male natin, first time niya kasing mabibreed, no? First time niyang gagawa siya ng similya.
So marami pa kasing proseso, no, dito sa breeding ng betta, ng mga betta natin. So hindi pwedeng si female is nag-drop lang ng itlog, sabay si male naman hindi naman niya nilagyan ng similya. So hindi rin mabubuhay yung itlog ng female, no? Kaya kailangan pag nag-drop na yung itlog ng female, kukunin nyo ni male at ilalagay dyan sa may pugad nila, yung ginawa nilang bubble nest. Ilalagay niya yan, yung mga nalalaglag na egg na idadrop netong female, no? So, yun nga. So, kailangan nating i-observe talaga to. Talagang day by day talaga. Kailangan nating silipin kung ano na nangyayari. Parang ganito yan, no? Kung makikita nyo, ganyan. So, dito kasi nag-success na to eh. So, yan, kung makikita nyo, nasa ibabaw na mga puti-puti, food yan, mga BBS yan. Decapsulated na BBS, yan, pagkain yan. So, kung makikita nyo maigi, yan, may mga nagalaw-galaw, yan yung fry, yan yung baby betta. Yan, ang dami niyan. Nasa ilalim pa, yung iba nasa gilid. Di natin masyado makikita sa camera. Pero nakikita nyo yung iba gumagalaw, di ba? Yan yun. So, ganyan ang process niyan. So, andyan yung male para protektahan yung mga baby fry. Pero mga 6 days o 1 week, tatanggalin ko na rin si male dyan. Yan, tatanggalin ko na si male dyan para yung mga fry na lang yung nandiyan dyan. Kasi kumakain na sila naman, kaya na nilang nagpi-free swim na sila. Lumalangoy-langoy na sila dyan. Pwede ko nang tanggalin yung male. So, balik tayo dito. So, yan. So, nakita nyo naman, no, medyo hindi matapang si male, kaya okay lang. So, observe ulit tayo. Siguro mamaya silipin natin kasi pagka nakapag-drop na ng egg yan si female, tatanggalin na agad natin si female kasi baka kainin naman niya yung mga itlog. So, si male na bahala doon na maglalagay ng similya para mag-success yung breeding natin. So, this time, tatakpan na muna natin ulit. So, magkakaroon tayo ng part 3 mga kasandan Pet Tips, siyempre, para makuha natin o makuha nyo rin kung paano yung proseso hanggang sa hatching, hanggang sa maging baby fry na silang lahat, no? Hanggang sa magpi-free swim, hanggang dun, hanggang sa lumaki sila, lalagyan natin ng vlog para makuha natin lahat yung idea kung paano mag-breeding. So yun na nga. Maraming salamat mga kasandan Pet Tips. So tuloy-tuloy lang tayo sa panonood, no? So ayun nga, thank you and God bless to all. Abang tayo sa part 3. Thank you. Bye.